At least mapag-uusapan natin doon kung ano yung dapat natin gawin, no? Kung paano tayo magtutulungan sa pamamagitan natin, ah, sa pamamagitan nito. No? Kagaya ng mga P N P content creator natin, meron silang mga G C, nagtutulungan sila doon. Ganon din yung gagawin natin. I- ipasintabi muna natin or i- ano natin muna, alisin muna natin yung inggitan, no? At yung pagbibirahan dito sa page natin. Kailangan natin magtulungan, sa totoo lang, kailangan natin magkaisa. Kasi nandito tayo sa security industry, eh, kung nagkaisa yung P N P, lalong-lalo na kaya tayo. Maaring nayayabangan tayo sa bawat isa. Maari sigurong hindi natin nagustuhan yung content ng ibang mga kasama natin. Pero mga idol, ito lang yung kailangan yung isipin. No? Ang bawat isa sa atin may mga kanya-kanyang diskarte sa buhay at kung paano niya uh, pagagandahin yung mga content niya at kung paano niya ito bibirahin. Lagi nating tatandaan sa harap ng, kay- ng kamera, magkaiba po, no?
Maglalagyan pa tayo palit.
Magkaiba po yung sa totoong buhay tsaka dito sa social media. Lagi po nating tatandaan yon. Mayroong mga content creator na akala mo dito sa uh, sa social media ang yayabang nila, ang tatapang nila, pero yung totoo naman pala napakabait na tao, no? Na mga mababait na tao. Meron yan. Marami akong nakikilala niyan kasi nakausap ko isa sa ano eh, sa ka ka-brother din namin sa Agila eh, no? Na akala niya merong ibang mga ano din, merong mga ibang mga content creator na akala mo sa social media ang tatapang, pero yung totoo pala pag nakita mo sa personal, mga mababait naman. Yun yung kailangan nating ano, mga idol, no? Yung kailangan nating patunayan sa mga kasama nating iba na hindi lang puro yabang yung pinapairal natin dito. Siyempre, maaring yes, nakikita nila, dawin na magsalita tayo, dawin na kumilos tayo, dawin na pagsabihan natin yung mga kasama natin. Siyempre, ano nga eh, uh, social media nga eh. Siyempre, ang bawat isa sa atin gustong dumami yung views, marami ang mag-follow. Kaya siyempre pinag-aralan natin kung ano yung mga dapat gawin para makahatak tayo sa ano, sa nang ano, makuha natin yung pulso ng ano, ng taong bayan para panoodin yung mga content na ginagawa natin. Pero ito lang lagi niyong tandaan, no, sa bawat video na ina-upload dito sa social media, kailangan niyo lang aralin. Kailangan niyo lang intindihin, kailangan niyo lang din unawain. Huwag kayong basta-basta lang judge, no? Malay natin, uh, mayroon siyang gustong iparating or gustong iparating sa inyo para maintindihan at maunawaan niyo kung ano yung nilalaman ng video actually. Lalong-lalo na sa akin, nakita nyo naman, masyadong brutal yung mga video na napapanood ninyo. Pero ganun pa man, kung inintindi at una, inuunawa mo nun, yun, para dun sa mga security guard at sa mga security officers na mga balatuba at balasubas, no, mga pakaangkaang, eh, magiging lesson learned sa kanila yon. Ang ibig sabihin, yung mga ganong mga gawain, no, yung mga ganong gawain kagaya ng lahat na makikita nyo doon, hindi dapat pinapamarisan, hindi dapat tinutularan kasi mali nga eh, kaya nga natin pinapakita. Kagaya ng sinabi ko, yung Security Life for Me, hindi na tayo lalayo kasi ang pinag-uusapan natin dito is yung industriya ng security. At the same time, sa ating ano na rin, sa ating detachment na rin. Kasi security nga tayo eh. Kailangan may mga